Ngayon dito tayo sa site. Kaway-kaway mga kabaki. So ngayon sisilipin natin kung paano nila ikabit yung press concrete, no. Yung una namin kinabitan yung Doosan.
Yung ano guys,
Pero ayaw gumagana, gumagana siya pero gumagana siya pang press lang, wala ang pang reverse.
Doosan kabitan sana
Ayun, mahirap yun.
yung machine
Kaya nga pinalitan na nila ng ibang unit.
ano tawag ng machine Press concrete, pero
Kinabitan nila yung Hyundai. Yun pala ay may may ikabit pa doon na control valve pati yung wiring, no. Eh so ngayon inaayos nila muna yung control valve pati yung wiring. Ayan yung mga kasamahan ko, mga excited na yan sila.
mga gwapo
Excited na lang manonood kung paano gagawin niya, kung paano mag-press, no. Eh mamaya maya ayan, eh dalhin namin yan doon sa site. So ngayon i-try na namin ikabit kung pwede na ba to o gumagana na ba, no? May reverse na ba at pang fresh.
Ang masasabi ko niyan,
Yan, yung kaibigan kong gwapo. Ay, kaway-kaway.
wow, yung ano,
<laughs> Ay, nako, busy-busy tayo sa panonood nito, no? Yan, gumagana na, gumagalaw na yung hose. Ay, ganito lang yan. Papasok at pakalabas. Yan, busy na sila, busy. Sa tingin ko parang okay na naman, may in-out na yung yung matulis na bakal. Yan ang mag-press sa concrete. Pagkatapos nito, eh baklasin na naman yung mga hose tapos ikarga sa dump truck, no. Yung mga hose na yan ikabit niya ay doon sa hose ng mga breaker. Sa breaker talaga nila kinakabit yun. Kaya nga yung control valve niya ay may pinalitan doon. Tapos yung wiring. Kaya ngayon gumagana na siya. Tapos kapag magkabit siya ulit ng breaker, kailangan palitan na naman yung control valve doon, pati yung wiring. Ayos na naman ulit kung mag-breaker na naman ulit, no. Kasi kapag diretso mo lang yung breaker ikabit, di talaga pwede yun. Kailangan ayusin mo na bago pwede mag-breaker ulit. So ngayon, dadalhin natin dito sa site. Kailangan i-testing na ngayon kung totoong malakas ba talaga to. Mas maganda ba to sa breaker o ito yung maganda? Kasi yung gusto nila na yung poste na yun ay hindi kumakalog. Kasi yung breaker kumakalog yun, naka-vibrate, di pwede yun. Pero kung ito ay malakas talaga, mas maganda to kasi walang vibrate, no? Naka-press lang siya. Ibig sabihin yung bored pile natin ay hindi masira, hindi maglambot yung yung lupa. Yan, ngayon try na natin, i-shoot na naman natin sa operator natin, no? Yung operator natin yan ay pa-shout out natin kay Rini. Rini yung pangalan ng operator niyan. Oo, ang galing niya mag-shoot, oh. Shoot ng shoot. <laughs> Sige, excited na talaga kami, no? Sigurado ako malakas talaga to kasi ang dami niyang daming cylinder, no? Mga binilang namin yung cylinder niyan, mga 11 yan, 11 piraso yan. So, sigurado ako malakas talaga yan.
Asan yung rigger nila?
Yan, nakapasok na talaga to, no? Makita na natin talaga kung kaya niya babasagin itong poste na to. Yan, kasi puputulin nila talaga yan para dali sila magdugtong ng poste, no?
Kaya.
Tabi na kayo dyan, tabi!
Masyadong mababa.
Dito ako para makailag.
Breaker side.
Tayo, tayo, bukas na yan, bukas na.
Baliktad!
<laughs> Marunong mo Tagalog, ah. <laughs> 20 mo.
Yan, lang yan. Walang ingay, no?
Lalaro kaya na.
Ando kami sa Balacat, yung gamit.
Oo. Dapat hintayin niya muna yung makalabas nila lahat bago mag-transfer. Kasi yung tension ng bawat no, yung tension ng bawat kwan dyan, yung ayun oh, katulad yun na delay.
Ito, hindi pa nakalabas.
Siyang magpipirsa ngayon yan. Tapos pipilitin niyang itaas yan. Hindi naman pare-pares yung tension ng kadena, mag-off siya. Bagay, mas mabilis yan kaysa nagsilsil.
Dapat yan, pinipress sa todo pa eh.
Kaya nga, dapat
Dapat yan, pinapatagos talaga eh.
lahat ng, dapat lumabas lahat ng ngipin bago niya i-retract.
Oo. Kaya nga, yung andun kami sa Mabalacat, talaga yung workshop ng train, talagang pinapatagos yun, halos magkadikitan lang eh. Dapat yung pinapatagos yun eh.
So guys, perfect talaga yung ano, yung press concrete. Ang lakas talaga do. Ay so siguro ito ang gamitin nila kasi testing lang to eh. Maraming salamat sa panonood.